Pero sasabay kami sa truck namin papunta doon sa office. Ah, uh, kuha lang tayo ng ano, ng panggasolina. <laughs> Panggasolina sa Sikmura. Ayan, ah, uh, kukuha lang tayo ng mga sahod. Alright. So, samahan nyo kami mga kamister. Ah, vlog tayo sa ano, ah, pagbabiyahe. Let's go! Hi! Ah,
My vlog.
welcome sa ating panibagong vlog sa araw na ito. Yan. Shout out sa kay Nikel sa aming ano, mga uy, ayan.
Ako sa mga dyan, mga viewers sa atin.
Siya barikada lang.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Alright.
Palagyan barikada mamaya.
Oo. So, yan yung trabaho namin mga kamister. Oh, yan. Lunes, yari na yan. O, ano nangyari dyan? O, padaan kami, padaan. Sumabay kami ni Uncle at ni Papa Malo dito sa ano, shout out si ano, si partner mo sa Saudi oh.
Ah,
Punta pala dyan sa Saudi ah.
Yeah.
dapat Arabo.
Wow!
Arabo, Arabo.
Yung ating driver ay si Nekel.
Uh, morning, morning, good morning.
Ayan, didiretso tayo sa ano, sa San Miguel. So, vlog natin. Nung nakaraan nag nasabay ako kay Norman. Ay, hindi pala kay Jonathan. Ayan, vlog tayo dito. Yan, uh, welcome, welcome po tayo sa ating panibagong vlog. Yan, papuntang San Miguel, vlog po natin yung ating biyahe. Magsabay tayo dito sa ano, sa truck natin. No? Atin to truck. <laughs> Dami yung mga electric fan. Ano nangyari?
Uh, Kompleto.
Oh, ito pa sa taas.
Ah, kaya sa ano, oh, ah,
May aircon pa. Tapos, ano bang... Ah, sobrang init kasi ngayon, mga mister. Kaya kailangan... Ano no? Hindi ginawa, ginawa niya talaga idea niya. Ito ay lalag, ano to, U-box ata to, eh, parang lalagyan ng mga gamit. So, nilagyan nila ng kwan, ng electric fan. Okay, may aircon pa. Ito pa sa baba, oh.
Kulang lang dito, siling pa naman.
Tindi. May Coleman pa. Kaya yan po talaga siya. <laughs> Sa lamig. <laughs> Ayan.
namaga talaga.
Ate, babalik ako ah. May order ako sa kay ate na strawberry dahil ang bunso ko ay gusto ang strawberry.
Kapalad ka kay ate sa asawa niya. Kapalad.
<laughs> May okay lang yun kay kay Nigger.
Ito kay na asawa.
Ayan. Dire-diretso lang si Kuya.
Wala yan, wala.
At shoutout kay Mami, yan.
Oh.
Yung aming
Ah, lusutin ko muna yan.
Mami <laughs> dito. <laughs> Ayan ang gawa namin. Ito na yung kulang namin dito sa Bacoon, mga kalipar. Yun, pinagbigyan tayo ni Lispo. So, dire-diretso na tayo. Uncut to, uncut, dire-diretso. Ah, hanggang kailan, ah, hanggang anong aabutin ng ano natin, memory natin ito.
Sa Legarda. Yan. Next year, marami na namang pupunta dito ng Maynila, ano? Tapusin lang muna siguro nila yung December. May mga tao na naman na pupunta ng Maynila para magtrabaho.
Kami no, marami.
Ha?
Marami no.
Ang dami. Ah, ano yan? Kulang-kulang na lang tatlo, isang milyon na.
Viewers,
<laughs> Video to vlog. Hindi to live. <laughs> Hindi pa tayo live, ha? So, yan. Kaliwa na tayo dito sa ano, ilalim ng M R T. Ah, Victorino Mapa. Huli, huli. Yan. Siyempre, para makita ng mga viewers ko natin yung mukha ng ano, baka familiar sila sa lugar na to. Ah, dito pala yung Pag-ibig. Ayan ang Stop and Shop mga kami. Santol exit.
Rodriguez.
Ah, ito naman. Papunta kay Rodriguez, babalik-balik naman yan, yung way na yan. Yung Santol Street na yan. Papuntang Quezon City naman yan. Yan, kung sino mga naka daan dito, ayan. O di kaya taga rito, ayan, shout out sa inyo. <laughs> Dito sa may ano to, Stop and Shop. <clears throat> Ganda ng building na to. Oh. Merong hanging garden. Dapat na maintain ng ano yan, oh, ng tubig kay mamamatay man yan. Mainit eh. Yung hanging garden na yan. Yan mga kami, oh. Totoo yan, hindi plastic eh. Dapat nag-live na lang pala ako, no? Okay na to. Next time.
Okay, let's go. Yan, Magsaysay Boulevard, di ba ito? Hello. <laughs>
Ay. Ha? May iniwan ka, balikan ka.
O, yan kanina yung Old Santa Mesa. Tagos yan dito. Yan, yung Stop and Shop. Yan naman, Altura.
Altura yung may flyover.
Oh, Altura yan. Altura Market.
Ano sahod?
Tapos, may isa na.
Tapos sunod Purisa.
Salamat, salamat.
Ah,
Yan, dito medyo malaki-laki yung daanan kaya medyo mabilis na tayo. Ayan yung Altura Market.
balik.
Ayan o. Ayan, shout out sa mga taga-Altura, ayan, at saka mga namamalengke dito, ayan. Inyong kan inyong palengke, ayan. Ito bagong ano to, bagong gawa lang to yung project na to. Hindi ba tapos?
Yun ang yung highway.
Ito pa yung bagong ano, Skyway. So, kunik-kunik na tong mga daanan.
Venezuela yan.
Ganda, no?
Valenzuela yan, diretso Valenzuela.
Ah, papuntang Valenzuela to. Ayos. Ito naman mga kamister, yung M R T na yan, dire-diretso ng ano to, ng papuntang Divisoria. Lacson. Ah, Lacson na tayo.
Kanan ka.
Ah, dito na po tayo mga kamister po sa Purisa Station. <laughs> Ayan, Purisa Station yan ng M R T. Tingnan niyo yung lugar nito mga kamister na parang ang ganda, no, pero tuwing umuulan, baha to. Oh, lubog to, mataas ang tubig dito na part. Oo. Kaya yung mga nagbabiyahe dun sa gawa namin, hindi na nagbabiyahe yun pag malakas ang ulan talaga. Wala na silang daanan. Ito yung pinakadaanan nila eh. Ayan o, Purisa.
Dati, dito yung ano, dito yung tawag doon, yung P S A.
Wala.
Dito yun, oh, itong building na yun. Hindi ko lang alam kung nilipat nila ulit sa Quezon City.
Yan pa rin.
Hindi, parang wala nata. Sa Quezon City na yata nilipat. Kasi may parang may bagong ano doon eh. Bagong building para sa ano. Di ba N S O dati? And P S A na.
Yan na tayo sa
So sa Ayala Bridge po tayo mga mister ko, going to Quiapo na ito, no? Sa may Mendiola.
yan, papuntang office na yan.
Uh, ayan. Uy. Diba?
Papuntang Quezon City, mga
Ah, puntang Quezon City yan. Quezon, oh, Quezon City yan. Puntang Quiapo naman.
traffic man.
Itong masikip na part dito. Itong ano na to na Mendiola.
Wala na.
Ito yung eskwelahan ng... Ayan, may mga karelate dito mga mister ko, yung ano, yung mga school nyo. Ah, ano to, ano ba to? Ah, Arellano, no? Kat Santa Catalina College. Ayan.
Ito naman, yung terminal ng mga probinsya to.
Ah, itong terminal nila, oh.
Papunta mga Baguio, ba ito? Ang na
Ayan, ito yung medyo masikip na era kasi parang naipit to, no? Ban hindi na nilang palakyan, gawa ng may building naman dito sa kabila. Oh. Parang na bulunan dito pagdating dito. Kanina kita nyo, di ba? Ang luwag-luwag ng ano, ng kalsada.
may widening sana, ito hindi na okay.
<laughs> Alright, dito na tayo mga ka-mister. Ayan, ito. Ito pala. Ayan, papuntang Quiapo yan. Dito tayo sa Petron, sa San Miguel. Ayan, T I P. Technological Institute of the Philippines. Dito tayo. Ito yung aming motor pool. Ayan, hanggang dito na lang mga mister yung ating vlog. Ayan, ang liit to. Sige lang, uh, kita kits tayo sa next vlog pa natin.